Yo! <laughs> Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. O, kita nyo naman ha, napakaganda ng ating view, napakalawak. No, kasi ang didiscuss natin ngayong araw na to ay yung paglawak, no, ng ating network. Eh, nagtanong, Dok, paano ba ako magkakaroon ng maraming kakilala, maraming network na posible kong mabebentahan? Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw na to. O number one, para lumakas, dumami ang kakilala mo o yung tinatawag na network. Kasi pag may network ka, posible mong mabebentahan, makakausap mo sila tungkol sa produkto mo or maire-refer ka nila. O paano palalawakin? Number one, eh sumali ka sa mga clubs, sa mga organizations, sa mga sa church, sumali ka sa church, no? Mag, sumali ka sa mga yung mga community groups na ngayon, eh talagang magpabibo ka ron, makikipag-usap ka, makikipagkwentuhan ka. Second, eh umattend ka ng mga seminars, webinars, kasi nandoon yung mga taong professionals, business owners, na ngayon, eh mag-i-invest-invest ka, babayad ka ng registration fee, pero makikipagkilala ka, dadalhin mo yung business card mo, profile mo, company profile, mga produkto mo, kung pwede nga magdala ng sample eh, o kaya mag-ads-ads ka doon, no? Sa, sa mga events na ganyan. Number three, ano pa? Eh, so, mayroong mga marketing ngayon, may mga bayad, may mga membership, pero exclusive yung mga group na yun, tapos yung mga professionals nandoon, eh, exclusive yung marketing. Ibig sabihin, kung sampu kayo o isang daan kayong member doon, eh, wala kang katulad na produkto doon. Tapos, eh, pwede kang mag-advertise din doon. O ano pa, eh, sumali ka sa mga, uh, sa eskwelahan, no? Mag-aral ka ulit, no? O kaya mag-masters ka, o kaya sumali ka kahit mga vocational courses na ngayon, pwede kang makakilala ng mga professors, mga teachers, or mga partners mo, posible mong mga classmates mo, makaimbento kayo ng mga produkto, o kaya mai-refer nila yung product mo. Ayan, tumutulo pa. <laughs> O ano pa? Eh, pagkatapos mo mag-aral, pwede ka rin employment. Eh, sa, sa work mo, sa trabaho, mga empleyado, boss mo na may iba ring mga businesses, eh, pwede mo silang makausap. Yan, mapapalawak mo yan, no? Ano pa, guys, pwede kang gumawa ng mga promotional activities. Katulad ng, oy, may mga raffle-raffle. Di ba, napapansin nyo, kung minsan sumasali ka raffle sa grocery. Kasi nakukuha nila yung pangalan mo, yung address mo, yung contact number mo, at kung minsan yung income mo. Yan ang mga paraan na magkakaroon ka ng maraming networks. Ano pa? Eh, mag-volunteer ka sa mga government, mga agencies, makipagkwentuhan ka, makipag-usap ka ron, yung mga barangay captain, mga kagawad, sumali-sali ka ron, mag, mag, mag-volunteer ka sa mga activities, lalo na sa gobyerno natin, para nakikilala mo, nakakausap mo sila. At isa pa, mag-practice-practice ka na ng leadership. Yung tipong dapat sa, sa isang grupo, sa mga conversation, sa mga usap-usapan, kumain ka sa restaurant, eh medyo dapat bibo ka nakikipag-usap na. Para ngayon, nai-introduce mo talaga ang product mo. Alam mo, ang daming pwedeng maging activities. Ang daming paraan, nasa sa atin ngayon. Medyo babaguhin natin yung ating personality.
No? Kung dati tatahi-tahimik tayo, eh ngayon dapat nakikipagkaibigan, nakikipag-usap tayo. Lalawak ang ating network at posibleng dumami ang benta natin pag marami tayong nakakausap. O sige, isang produktibong araw sa ating lahat, mga kabisyo sa pagnenegosyo. O, okay ba tayo? Ayos tayo dyan. Ha?
Pwede lagi mong iisipin, paano magnegosyo alamin.
Bye-bye! God bless!
Pili benta lahat ay kayang gawin, kahit sino pwedeng matuturin. Sa seminar pumasok tayong lahat, kaalaman, pagyamanin ng sapat. Teknikong bago lahat matututunan, maging masipag para sa kinabukasan. Sige lang dapat, huwag hihinto, hanap buhay kaya natin to. Join na sa bisyong pagnenegosyo, hawak.